Guys, alam niyo ba kung ano to? Rice cooker na maraming kanin. Yan, kasama kami dito. Yan. Yan, pati yan, pati yan. Yung mga yan, mga kasama ko yung mga yan. Di ba? So mamaya, watch out lang kayo. Ma'am, bilisan natin. Diyos ko, ten thirty lang. Madam! Ay, ito ka, nandito ka pala, madam. Oh. Hi, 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 hi. My vlogs. Talaga kami sa S M, guys. Tingnan mo ang dala-dala namin, guys. Guys, legit pare, nakarating kami ng ano, Baguio. May dala kami rice cooker. Oh, legit, di ba? Oh. So wait the, ano, the orders. Ay, bongga. May kanin. Masaya ka? Bilis na.
May kanin.
Hi ka sa vlogs ko.
Hi, vlog.
Akala mo nagbibiro ako, ah. Hi ka sa vlogs ko, eh. Mamaya na. Yun na, guys. Yes. Yes, so dito na kami sa counter, guys. Yes. We're here in McDonald's. Naka-order na ako. Ayan, meron ka bang channel dun? Oo, may channel. JAZZYLEE channel.
Shout out, shout out, shout out.
Shout out, shout out. Ayan na, ready na kami. Paano ba yan? Kakain na kami. Dito kami, dito kami sa S M. Ayan. S M McDonald's. Yan, S M McDonald's. Ano ba yan? Tapos dito yung pinaka-overlooking ng Baguio City. Diba? Oh, diba ang galing? Ang galing, ang lamig dito, grabe. Oh. Ganda na talaga dito, guys. Tingnan yung mga kasama ko. Yan, si Ma'am Beth, si Judea, si Raiden, si Diana, si Chris. Chris! Chris! Hindi. Ayan, dala namin, oh. Pakita mo, pakita nyo, pakita nyo. Pakita nyo pa, oh. Wala akong pakialam. Ayan, oh. Yan. Ang nagdesisyon yan, ako talaga pala desisyon dyan. Pala desisyon talaga ako. Ay! Judea, Judea! Diana! Hey! Isang ang A dyan. Hey! Namin, guys. O, di ba kanin? <laughs> Ah, thank you so much. Ay, wala. Thank you so much. Wow, something. Talagang kakain ako ngayon. O, dito kayo pupunta. Isang A nga dyan. Eh! Plato, wala kayong plato. Hey! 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 Eto na. Eto na. Eto na. Ah.
Na kayo dito ang kanin. Pasa-pasa. Pasa-pasa, oh. Pasa-pasa lang. Ipasa mo, ipasa mo para makita na talaga. Oh, pasa, pasa. Nandun kay ma'am. Oh. Hi, guys. Oh. Pasa, pasa. Pasa. <laughs> Nagreklamo. Ay, kung kinulang. Patay tayo dyan, kinulang ng kanin. O, di ba? Si, si Venus pa naman nag-ano niyan, suggest yan.
Ang sino kinain mo, pero pag sa bahay, mas marami ko.
Venus! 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 Ay, kawawa! The best, di ba? Ay. Sabihin ko sana bida ang saya. Yun pala, si Jollibee pala yung McDonald's pala tayo. Ay, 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 erase, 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 erase. Erase, erase.